Di na to muto kana ra man oh. Sa araw na to, mga iyaan ug mga uyuan, may pupuntahan kami ng aking misis kasi Boxing Day daw ngayon. Kaya magboxing kami ni misis. Yan o, sama tayo, samahan nyo kami. Ayan, napakagandang uh, view ngayon, no?
Two kilometers, take exit twenty-nine onto River Road South.
Napakaliwanag. Ang uh, taas nito ay ilog. Napakalalim nito.
Use the right lane to take exit twenty-nine onto River Road South.
Exit twenty-nine na tayo.
Ano gani nihilot no?
Oh, gwapong uh,
Wala na kuan. Wala.
dito tayo pinadaan sa G P S kasi dito na area is walang masyadong traffic. Kasi yung original na daan, na daanan papunta doon sa puntahan natin, talagang pulang-pula yung G P S niya, matraffic. Kaya dito tayo pinadaan sa may River Road. Tingnan natin kung wala talagang traffic kasi color blue yung G P S natin, kaya pwede nating anuhin ito para mas mabilis ang puntahan natin. Ayan, napakagandang yan. Malapit na tayo sa ating pupuntahan.
Stay in the middle lane.
Medellin. Actually, ayan, pasulod oh, papasok ba, dagang kayo. Oh, hanggang oh, turo oh. Grabe oh.
Wala tao.
Okay ra nang lagi daw sulod. Ayan, papasok sa Tsawwassen Mill. Medyo traffic masyado. Hanap tayo ng mga parking. Ah, kaya pala traffic dito kasi merging to pala. Hindi na lang nila dinalawa. Grabing ano ngayon kasi Boxing Day.
Diri sa parking kay grabe jud kapuno na naikuha no, nanay parking guide sila. Hopefully maka-parking ta. Ay, nayon tayong hawa oh, isa ka buok. Pero na yun nakauna sa ato, pero hopefully di nila makita, ah, murag na nila nakakita. Automatic ng mga mata nila eh. Pareha po na sa tuwa. Pero wala namang problema kasi marami namang parking dito. Ang lawak-lawak nito eh. Tingnan natin yan kung papasok yan. Papasok talaga. Kasi fully booked ng parking dito. Kaya ikot ng ikot lang tayo. one hundred percent. Parking na ta. Salamat sa Diyos. Grabe. thirty minutes ang atong paabot sa parking. Gilak ni mo to? Oh, hindi na po nito na. Ya, grabe tao. Daghang kay tao karon sa Boxing Day, Boxing Day. Grabe. Ayan, no. Pasok mi diri. H and M. Pwede di ka sugod, H and M ka sugod.
Tanaw sa kanila ha.
Oh, tanaw sa uh, take your take your time kay wa mataldali. Nara pa mga gwapong t-shirt diha.
Kani gani oh, na t-shirt ba?
H and M siya oh.
Kay soft oh.
Oh, yan.
Tag tag seven nine nine oh. O kani oh, ganahan ko ani oh.
Oh, seven nine nine oh. Ana, pagkuha la yon.
Mako isa ko ko peach.
At least dili ta nagpasugod sa H and M. <laughs> Yan. Mga barato lang karon kay Boxing Day man. Na twenty-five percent Boxing Day, twenty-five percent off diri. Naiuban mga sixty percent, na fifty percent tapos diri. Yun yung gipili ni Missus no. Tapos daghan kay gipang sale didto. Yan. Mutan ako sa lalaki ha.
Oh, pagtanaw dito to.
Tawagay lang ta ha. Yan. Excuse me. Ah, grabe pila eh. Sa papunta lang cashier. Taas kay pila. Asa naman yung mga panglalaki? Tanaw ta diri daghan kay sale sila pero pambabae ni diri eh. Pero grabe pila sa pagkuan pa lang nimo pag uh, daghay barato man gud. Yung mga barato oh. Yan diri ta sa men's oh. Nindot ra ba kay lang mga sinina diri. Yan mga sale. Ganahan ko sa mga t-shirt nila diri ba. No, organic oh. Gwapo ba kaayo.
Tanaw ta diri tanan. Yung mga boys t-shirt nila. Ganahan ko sa t-shirt sa H and M. Kay humok ba? Dili kayo kuan. Natag nine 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 lang oh. Ang t-shirt nila. Canadian dollars na ni. Ganahan ko silang kuan diri kay nindot suoton. May black nila oh. Kini gwapo ni printahan nimo. Kay nindot mo siya suoton. Dako. fourteen dollars. Daghan pa kayo mga sinina na barato dai diri. H and M pang lalaki man ni. Ano. Grabe pila sa kuan no, taas kayo. Hindi ka ano diri. Taas kayo ang pila sa cashier pa lang uh, pag magbayad ka. Diri pa lang sa H and M ha, ang atong unang gisudlan na store. Tanaw na to ang uh, sunod. Uh, diri sa ta sa H and M. Grabeng pila, grabeng tao. Ayan, uh, si Missus nakapila na sa cashier sa H, H and M. Uh, tayo, dito tayo pupunta sa uh, American Outfit, American Eagle. Grabe, grabe, sobrang tao talaga guys. Diyan tayo pupunta sa American uh, Eagle. Tingnan natin, pasok tayo. Sobrang tao, grabe, ang daming tao dito. Dito tayo sa American Eagle kung ano ang nandito. Maganda dito sa American Eagle yung ano, yung t-shirt nila. nineteen, fourteen dollars. Ah. Tingnan natin yung iba. Iba. eleven na lang.
Mga shirt ng gwapo kayo. Tag eleven na lang ng American Eagle. sixty percent. Gwapo sa din. Um, kayo. Gwapo size lang tanaw na to. Nindot ra ba? Ayan, tapos na tayo sa may uh, American Eagles. Hanap naman tayo dito ng ano, mga magagandang grabing tao. So, dami. Kaya thirty minutes to forty-five minutes magpila ka lang sa cashier. Tingnan natin sa ibang ano, sa ibang uh, ayan oh, grabing tao talaga. Ayan oh. Grabing tao dito sa ano. Ayan oh, grabe. Hindi mahulugan ng karayom. Polo wrap. Grabe gipilahan ay. Ayan oh, taas kay pila. Tarong lakaw. Kining isa wala oh. Ayan ang mga wanggits oh. Hindi na nakamuling ko, grabe. Oh, lingkod na lang sila diha kay tungod sa kakapoy na. Diri ya kato ganing kuan niya, no?
Unsa na?
Ah, wala di ay. Wala diri.
Ah, na naman tayo kuan niya, Last Supper.
Ah.
Last Supper.
Old Navy oh. Outlet wala kayo tao sa Old Navy. Skechers. Ah, relax relax sila diri oh. Diretso lang. Napa yung mga classic design. Napa niyo wala gila kuan niyo.
I'll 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 mess I'll email you the.
Yes. Diretso lang, mga dulaan na sa mga bata ni. Mga pangkuan ano, West Coast. Blue pizza.
Tapos na mag-shopping dito sa kuan.
Ah, cherry blossom na ko ano. Ah, mga bata rin malingaw diri oh.
Hmm.
Ah, mahal ang bayad ana. Ah, napa oh. <laughs> Grabe customer mga bata eh. Gwapo yung kuan ano. Yung gamit. Gwapo lang kahoy oh. Diba?
Napay ko na, madulaan.
Ay, nitaya ay tawag.
Lauraw. Wala lagi ang kusog diri mga kuan, Under Armour, Nike.
Nike. Tanaw ko sa coach ka.
Oo. Ang kotso nakapila oh, bago ka makasud.
Ay.
Nara oh, taas yung pila oh.
Agi lang ta. Sure ka mo na?
Oh, nara oh, nakapila sila. Ano? Ah, murag dili iya. Ah, pila lagi.
Paborito ko na.
Ah, nara oh, Lululemon dahil gipilahan.
Sa Park Royal lang ko palit og Lululemon.
Nara oh, nagpila sila sa Lululemon, sige diretso lang. Ayan ang Lululemon oh. Kay gwapo, gwapo ang pila dahil na ya.
Oh, gwapo na lang pa.
Oh, nara oh, nagpila sila oh.
Sikat man ang Lululemon.
Ayan ah, oh. Grabe taas sa pila oh, sa Lululemon.
Ora magyapon na ilahang kuan oy, ilang discount.
Ang uban mo na eh, pamaligya nila ya. Tara. Browns Outlet oh, Browns oh. Wala kayong Browns.
Ah, kit kani akong bag.
Kana ya, gwapo na. Tanaw daw kung way pila. Murag wala, diretso daw. Ah, naaya, nara oh. Nakapila sila ya.
Ayan na ay tara.
Nara oh, diri oh. Gamay raman. Kini na diri last. Grabe eh. Pinipilahan talaga lahat. Michael Kors po do.
Amo ni ka palit.
Nani kay pilahan niya puro man gihapon na iya ina sale ka.
Oo.
Ate ka.
Atrisa, oh. Michael Kors. Atrisa, wala pila. Michael Kors, gipilahan. Banana Republic, oh, puno po do. Ano, mga mukhaunay saging. Ah, Banana Republic. Ah, nadia, ya, ang kuha niya. Di ay. Grabe.
Taas na pila.
Di, agi rata kung kuha, ta sa na.
Ay ma H and M kay diretso tag sulod.
Oo. Pilahan, no? Daghan kayo mga ano. Under Armour, oh. Asa man yung pilahan eh? Sa A, kana siya.
Sa Under Armour.
Tora, tora, pikas. Tanaw na to. Unsa na siya nakuan? Sikat lagi na. Box office man. Ang guest pod, box, box office pod. Samot ng Under Armour. Ah, diretso man ang Under Armour yaw. Guest to. Hi, Emily. Bye-bye. Ayan o, Under Armour. Sige, ya, sunod ya. Ayan o, Under Armour, oh. Tanaw ta sa mga t-shirt nila. Ah, kanang pants gani nila.
Tanaw to mga kanang jogger.
Ah. Tanaw sa ko.
Ah.
Wow. Puno ang Under Armour. Nakasilong tayo sa ano.
Bagay ko ganan sa pambabae sa Under
Tanaw sa ko diri ah. Para ani oh.
Bukad pangit.
Ah, gwapo ko ano, color oh.
Nagawa color of green. Pila tin.
Gwapuha, uy, I like it, no?
Tin.
Gwapuha, oh.
Ang lalaki na.
Gwapo, oh.
Bravo tin, green.
No, gwapo no.
Mga trend color na ito siguro.
Oh my God, kanindot ani oh.
Ah, atin. Pila tin ang presyo?
Tanaw na to ang size.
Ano ang presyo?
fifty percent wala man nakabutang.
Ang itag ten.
Ano?
Ha?
Ayan ah, eleven nakakuha. Sa kanang kuha nila.
Pangit.
Pajama, aka nang ingani oh.
Jogger. Ang perfect na jogger.
Wala, wala no.
Kato yung green ni mo na napalit ato sa una.
Oo.
Lahi ilang jogger no?
Na, may nga na iya oh.
Nasa? Akin din diri oh, wala di ay. Wala lagi ya, tara ya. Ayan, pila na ta. Nakapili na ta, gwapo kay color green. Tapos na tayo green sapatos, di ba? Ah, si Nina, di ba? Oh, di ba? Bat siya. Is nindot. Okay ra na. How much? seventy? Oo. Oh. Gwapo na. Yeah, pwede.
Nakapay sa
Eh, nga ba di?
Oh. Ang wala na sa
Tama na na. Okay.
Oh, nakapalit na kog sapatos.
Oo, oh, sapatos o kuwan.
Gwapo color tin, green. Dapat na kay green. Ang naay Lacoste tin, wala may Lacoste diri tin, naaman sa isa nga Richmond.
Kapikas. Thank you. Ayan, tapos na tayo sa Under Armour.
Ay, ka-cute.
<laughs> Ayan, ikot naman tayo rito kasi sa Guess maraming ano, eh, nakapila eh, oh. Ayan. Yeah. Ayan, Nike ko. Kaso grabe pila sa Nike. Oy.
Saka na ko palit.
No, taas kay pila oh. Na, ikot-ikot lang ta dire kay.
Mo na akong di ganahan, no, magpila pagtaas.
Oo, nara oh, taas kayo ang Nike oh. Napa J D oh, saan ang J D no? Anong taas mo kay pila po do, hanto dito oh. Ang Levi's murag wala. Grabe ang Nike ko, oh, oh, diri hanto diri patuyo. Kalawang Levi's daw ya. Nara oh, gamay.
Na, na. Oh, dili, J D lang kita.
J D, oh, J D. Ang grabe pila. Ha? Di na ta mo to. Kana ra man oh.
Tanaw ta?
Ikaw gusto ka mo tanaw?
Dili na?
Kung ayaw.
Estão ficando mais vencidos.
Grabe atong uh, ano, experience diri sa uh, kining Twassen Mill. Grabe tao. Sobrang daming tao talaga guys.
Gwapo sa Levi's sa itong shorts ba?
Grabe oh. Ha?
Shorts eh.
Grabe oh. Ganahan ka na, magsusuroy. Sige, dito diya. Excuse me. Ya, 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 diri ya. No, dali ra ta.
Ay, oo.
Dito, motuyok pa ta. Ah, kuya kaya ko ano, ista, no? Ah, duha. Ah, kanang light na gamay. <laughs> Sa Timo, barato ra na. Ayan, video ko niya na. Ayan, palabas na tayo. Kasi grabe, sobrang daming tao talaga. Hindi makaya tayo mag-siksikan uh, tayo doon. Ayan. Labas na tayo dito. Ayan.
Hindi magkape ba?
Ay, thank you Lord. Ang sarap ng ano, ang lamig, ang sarap. Ayan. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Ayan. Grabe ay. Sarap. Ta pedestrian tayo.
Dire.
Thank you. Merry Christmas. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Tapos na kami sa aming pamamasyal dito sa Tsawwassen Mills Outlet.
Dito tano.
Oh. Bye-bye. Nagabi na. Gabi na tayo lumabas dito. Bye-bye guys. Bye-bye ah. <laughs> Bye-bye. Kakita na ka?
Hi there, this is Andrew E. Kindly subscribe to Winjette T V sa kanyang YouTube channel, okay? Andrew E. Boy.
Hey, Winjette T V, it's Kulas. I'm on Winjette T V. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette. <laughs> Take care.
Bye-bye.
Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.